Make it true. Somebody sunshine through. 'Cause I'm still in love with you. I miss you like crazy. I miss you like baby. Ang umaayaw,
Asi.
di nagwawag. Ay, si Asi. Sino kaya yan? <clears throat> D L T B. Pauwi na kami, guys. Ayan. Sana wala na yung traffic pagdaan namin.
Biyahe natin mahigit isang oras, tapos pagdating mo dyan, na, parang anong minuto eh,
Oo nga. <laughs> Sabi sa'yo, ganyan kami ni Kuya San Jose. <laughs> Shoutout kay Kuya San Jose.
mahigit isang oras kami bumiyahe.
<laughs> Mas mahaba pa yung inano natin sa traffic. Pag ako tulog, mas mahaba pa yung tinulog ko kaysa sa transaction na gagawin ko. <laughs> Tapos isang sasakyan lang yon. Ah, diba?
Pabalik, traffic din.
<laughs> Kamuning. Ayan, si, si, ano? General Torre. Hello, sir. Charot. <laughs> Ayan, nandito na po kami sa Kamuning. Approaching uh, Q-Mart. Ang ganda talaga, guys, kapag ka madaming puno, ano, malilim, ayan, oh, malamig tingnan. Ayan. So, nasa EDSA na na tayo. Ayan. Bilis lang namin, oh. Ganyan lang sana, oh. Kasi madami pa tayong trabaho, eh. Punta pa ako ng B P I ko. Apa. O, O, F, D, A, O, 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 O. <laughs> Dapat lahat ng bus station may ganyan, no? Barikada, no? Para hindi na magkasala yung mga person. <laughs>
Meron naman dati doon, tinanggal lang.
Oo, tinanggal.
Kaya tinanggal, pwede mo ibig sabihin, means uh, pwede padaanan sa mga private. Kasi traffic, sobrang traffic.
Ah, kaya ganun ba? Ay, ganun ba yan? Alternate road.
O, dati meron yun nun eh.
Dapat kinalalagyan nila ng share the road. Kasi para ang mga commuters, ay, ay mga riders, dri- riders, drivers, ganyan.
Meron yun dati doon. Dati, kasi sobrang traffic, siyempre hindi rin makadaan yung mga ano kasi may mayroong barrier sa loob.
Kaya nga, lagyan nila ng share the road, yung pwedeng ano, diba?
Tinanggal nila, lumuwag-luwag.
Hanggang kung saan pwede.
Eh ngayon, may, may N C A P, hindi ganong dinadaanan pa rin yung ano doon.
Kaya, si, kaya din ako question din eh, dahil nga yun nga, tama nga yung question, sistema kasi, kulang.
Eh, sa ilalim ng Tanay Ayala, bakit nga naman merong yellow cab?
Uy, meron na nga incap doon, nadali na nga yung taga Manila doon.
Merong yellow cab doon, pero wala namang bus na dumadaan.
Yun nga.
Dahil ang bus, may babaw ng Ayala.
Ay, yung kuyang ano, sa isang vlog ko nga po, yung sa may Ayala, ilalim Ayala Tunnel, meron daw doon, meron kasing bus lane doon, may yellow lane, pero walang napasok na bus.
Eh yun nga, bus lane. Wala naman dumadaan na bus doon kasi nga may ibabaw ang bus.
Oo, yun, yung sabi nga nung nag-comment. Sabi, ay, hindi ko alam yun, may natutunan niya ako sa nag-comment. Shout out sa'yo, kuya, ha. May natutunan ako sa'yo doon. Kaya sabi ko, oo nga, bakit wala naman? Kaya siguro yung mga ano, kaya lang, pagdating sa sign, sa traffic sign, eh, violation yun. Kasi dapat hindi ka pumapasok sa yellow lane. Eh, bakit kasi may yellow lane doon na wala namang napasok na bus?
Wala namang bus doon. Wala.
Oo, 'di ba? So, yun yung mga question sa kanila na nagpapatupad sila ng ganun. Hindi naman sa against na dapat ano, walang income. Kundi kulang kasi yung sistema. Yung sistema lang naman nila kasi poor. 'Di ba? So yun yung mga suggestion namin dapat pinakikinggan din kasi. Siyempre kami yung araw-araw na bumabiyahe, 'di ba? Yung mga driver ang laging bumabiyahe. So dapat pinakikinggan din kung paano sila giginhawa. Hindi naman sa talagang tinututulan yung income, kundi maging patas yung sistema, 'di ba? Maging patas ang sistema. Ang mahal-mahal ng gasolina ngayon. Tapos, ang sweldo hindi naman tumataas. Tapos, may income pa, ganito, ganyan. So, ano, saan nga naman pupulutin ang mga person, 'di ba? Kawawa din ang mga person. Ipang ano na lang, ipambili na lang nila ng bigas, ulam. Eh, mapupunta pa sa income pagkakaunting pagkakamali. Tapos, hindi pa yan sila makakapasok kasi aasikasuhin nila yung yung ganyang huli-huli. Oh, sobrang ang laki nga naman ng abala, 'di ba? Maging patas din sana.
Ayan. So, dito na kami guys. Medyo slow moving na. Ayan. Thanks for watching at sa pakikinig. Maraming salamat.